May bagong palabas na Eaten Alive sa Discovery kung saan kakainin ng buhay ng isang anaconda ang isang lalaki. Ang self-proclaimed naturalist at tinawag din na nonsense promoter na si Paul Rosolie ay kinain di umano ng buhay ng isang anaconda para sa isang T V show na ipapalabas sa December seven. Si Rosolie at ang kanyang mga kasamahan ay nagpunta sa Amazon para hanapin ang isang giant anaconda para ma-feature sila sa pinakabagong palabas sa Discovery Channel. Ang Discovery na nagbigay sa atin ng palabas tungkol sa mga sirena, Shark Week at Russian Yeti, The Killer Lives ay nangakong ipapalabas ang footage ng isang anaconda na kinakain ang isang human volunteer. Ipinapakita ng trailer ng bagong programang ito ang crew na hinuli ang anaconda para itong si Rosolie ay maaaring makapasok sa katawan ng ahas habang nakasuot ng special snake-proof na suit. Ang suit ay poprotektahan daw si Rosolie mula sa ninety pound per square inch grip ng anaconda. Ang tanong ay kung ang katawan ba ni Rosolie ay magkakasya sa katawan ng pinakamalaking ahas sa buong mundo. Hindi pinakita ng trailer kung umabot ba sa tiyan ng ahas si Rosolie. Pinintasan ng herpetologist na si Frank Indiviglio ang palabas na ito bilang more nonsense. Si Ben Paramonte naman ay nangongolekta ng mga signatures para sa petition laban sa palabas na ito sa change dot org. Manonood ba kayo? Mag-iwan ng opinion sa comments.